Yun, what is up guys? For today's vlog, tignan natin kung magkano kikitain natin ngayong araw na to. Let's go! Tignan natin tong C S natin papuntang Malabon. Rate niya is one thirty-five. Okay ko, sir? Shower cap ka, sir? Hindi na? Sige, sir, alalay. Okay ka na, sir? Dito na lang. Tabi ko lang po, ah. Okay po, alalay. one thirty-six, sir. May ano ka, sir, six pesos. Ay, ito, six pesos, four. O, tama pala, six twenty bibigay ko. Okay, ang next booking natin, papuntang Pasig, long drive to. Malabon, Malabon to Pasig. Kaso ang tagal pa ni ma'am. Hindi ko alam kung saan lalabas si ma'am dito. Hintayin ko daw siya. <laughs>
Eh, isa pang nilalabas ng dyan Eskinita, yan, no?
Opo, lalabas daw po siya.
Saan galing?
Hindi ko rin po alam eh.
Ha?
Palabas na raw po, tinawagan ko.
Katarungan ba sinabi niya?
Wala pong sinabi. Pala, sinabi po, palabas na po siya.
Walang sinabing katarungan.
Wala po.
Eh, ito katarungan.
Dito. Sabihin mo, nandito ka sa Katarungan, sa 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 Aurora.
Opo. Ito.
Sa looban pa ako, kuya eh.
Papuntang Pasig, ma'am. Ha?
Sa looban pa ako.
Shower cap ka, ma'am?
Sige lang.
Di na? Yung bag mo dito, ma'am.
Pwede ba? Okay.
Okay, sakto yan, ma'am. Tapos hawak lang kayo dito, ma'am. Ah. Sige, ma'am, alalay. Okay ka na, ma'am?
Apa.
Isang oras travel time natin, ha?
Apa.
Medyo malayo-layo to. Sige, ma'am, alalay ka. Sige po, nakaalalay ako, ma'am. Kontrolin mo lang ang iyong sarili.
Kuya, anong Gcash?
Sige, ma'am, zero nine one seven. Sige, ma'am, patong mo muna po para makaano ka.
Zero nine.
one seven six three three four eight two five.
Apo.
Yan, Michael pangalan.
Three hundred twenty.
twenty-one, ma'am. Yan ako yan, ma'am. Kung naglipat bahay ka, ma'am, ah. Okay na, ma'am. Natanggap ko na dito. Sige, ma'am, ingat ka.
Thank you po.
Yun, nag-Gcash si ma'am. three twenty-one. No tip. Okay, hanap tayo next booking natin.
Ang na non-pro.
Ah, pwede i-upgrade nyo na professional.
Sa L T O.
Oo.
August, ay, July pa ako magre-renew eh.
Kasi hindi ka makakapag-M C taxi pag hindi ka professional talaga.
Kaya nga.
Pag non-pro, puro delivery ka lang.
Hinayaan ko lang. Parang hindi lang ako nag-interest mag-professional.
Ano bang ano nyo? Ano?
Dati, nasa na ako, Borso.
Ngayon, Borso. Di ba speedy yan?
Wala na ngayon.
Speedy na.
Oh, wala na ngayon.
Ay, wala na ba ngayon yan?
Sa ano, sayang nga yung four thousand pesos. Hindi ko nabawi.
Ay, wala na. Kaya pala ginagamit ko yung, ito may apps ako niyan pag nagpapadeliver ako eh.
Oh.
Hindi na siya napapasok.
Nagagamit mo pa.
Hindi na.
Wala na eh.
Wala na. Ah, pa talagang sinutdown na talaga nila.
Oo.
Sayang. Oh. Hindi nag-ano ka doon.
Nalugi na daw. Mayroon silang bagong bukas kay Mister Pero hindi ko alam.
Matibay yung Lalamove.
Oo.
Mapapalikitan ako ng pula dito. Ano? Puro pula. <laughs> Pa, wala rin booking yung mga move it. Ang aga-aga wala dito, Diyos ko. Ten, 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 puro pula. Papalibutan tayo ng pula dito. Patricia Ling.
Pangalan mo? Apelyido.
Lanes. Iwan I D?
Pangalan, apelyido lang.
Ah, okay, sige. Yun, yun siguro yung nakatayo.
Lenes?
Ah, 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 ah.
Joyride?
Joyride, Joyride. Sige ma'am, malalay. Okay na ma'am. Opo. Puro sa akin bumabato yung booking niyo. Nakatatlong cancel ata kayo. Ah. <laughs> Wait lang ma'am, pin ko lang kung saan tayo papunta.
Ba, ma'am, dito na? Sige po. Gilid ko lang po ah. Wait lang po. Sige ma'am, alalay. Thank you, ma'am. Ma'am Rosel? Ma'am Rosel po. Mag-shower cup ka pa, ma'am? Shower cup?
Hindi naman sabi mo ako.
Sige, ma'am. Sprayan ko na lang. Sige, ma'am. Go. Okay na po. Dito na lang?
Kasya po ba?
Ah.
Oo. Parang ano, daming kasya po ba?
Kasya po yan.
Ay, ito po ba?
Apo. Medyo okay lang pa ganon.
Oo, okay lang. Kasya ko.
Check ko ah, kung kaya niya. Kung kaya niya makompress. Okay naman.
Kasi may backpack pa ako.
<laughs>
<laughs> Medyo daming dala. First day kasi.
Wait lang, mama.
<laughs> Okay lang.
Sige po, sort niyo muna po. Malalay. Wait lang, mama. Pin ko lang kung saan tayo papunta. Vertis. Ayala Mall.
Sa may Ayala Mall, Mall
Okay, copy. Sige, ma'am. Saan, ma'am?
Bigyan ng
Eto, ma'am. Sabi ko lang maayos, mama. Dito tayo, ma'am. Sige, ma'am. Alalay po. Yeah, wait lang po, ah. Guys lang, ah. Ito, mama. Oh, mahulog. Okay na, ma'am. Thank you, ma'am. Yan, na tayo dito sa ano, Vertis North. Kanina pa tayo hindi pinapasukan dyan. Time check, mag eleven A M. Kailangan na mag breakfast lunch. Sabay na kagad. Makakagutom. Hanap tayo masisilungan, mga guys. Para doon tayo kumain. Buti na lang nagbaon ako kaninang umaga.
Para hindi hassle na, alam ko na dun sa ilalim ng tulay dun sa ano. Paglagpas dito sa stoplight. Meron dun. Pwede, pwede. Doon tayo tumambay. Dito na lang, nagbaon ako. Yun, o, di ba? Ano ng pwesto natin? Buti na lang may maganda tayo masisilungan. Sanitize muna tayo ng kamay. May Knorr pa tayo, kompleto. Knorr. Ulam natin, nilagang ribs ng baboy. Ito, mainit pa. Tayo ko muna yung camera. Bye. Yun, inaccept ko na yung ano. Inaccept ko na yung Foodpanda natin sa McDonald's. Hindi kasi nawawala eh. Kahit i-decline ko, hindi siya nawawala. So no choice, accept na lang natin para lumakad yung booking natin. So wala, mapapako tayo sa oras dito. Gapang tayo. Madam Panda pick up.
Panda sir, kanina.
Excuse me po.
S M P S, ah, magkasama.
two one nine three.
Ano yung name niyan? An?
An. Posadyo. Posedyo.
Meron din pa yan, be.
One piece chicken.
Ano po muna? Pa-discount card?
Picture ako na tayo. Okay na to? Dalawa?
May kasama din siya na. Yes po. eighty-nine point two nine na lang. May smaller din po sila.
Hi po, Foodpanda. Nandito na ako, ma'am, sa baba. Okay. Boss, ito ba yung Sola? Abita doon. An? Okay, drop off. Then, sabay pick up. Post muna natin yung Foodpanda for a while, then pick up tayo. Joyride. Pick up Joyride Tower two. Hello po. Andito na ako sa may Tower two. Apa. Tower two Vita. Ay, Tower two. Wait lang, Tower three pala to. Magkaiba ba yung Sola tsaka ano? Vita? Naku, saan yung Tower two pala? Wait lang. Saan to? Kabila lang yung Tower two, sir? Sige, sige. Try ko umikot. Tower two. Tama. Andito na po ako. Tama po, no? Stephanie. Shower cap ka, ma'am? Tanggalin ko lang to, ma'am. Nagpanda kasi ako eh. Ayan. Lagay ko sa harapan yan. Kunin ko po.
Dito na lang. Dito ka pala sa kabila. Yeah.
Thank you po.
Sige po. Ayan. Tapos tayo dito, ma'am. Booking. Yun. Meron ulit tayong booking. Ito na lang pinasukan dito sa Manila. Ito ang pinaganda sa Manila eh. Kahit saan sulok dito sa area na to, meron at meron booking yan. Sobrang dami kasi gumagamit ng Joyride dito. Ah, sa mga eh, tips lang sa mga riders dyan, pag napunta kayo Manila, pag Lean R yun, patusin nyo mga kahit mga gurami. Kasi yung gurami na yan, yan bubuhay sa inyo hanggang mag Maisa? Tama no? Maisa? Shower cap ka, ma'am? Sprayan ko lang, ma'am. Puntang Star Mall. Star Mall Universe. Sige, ma'am, alalay ka. Okay na, ma'am. Let's go. Sige, sige. Diretso pa ako, ma'am. Ah, okay. Pwede dyan? Diretso? Okay, ito nyo, ma'am. Bawal. Eh, sundan ko lang kasi yung mapa eh. Tapos loob na kayo, ma'am.
Pwede na ako dito, kuya.
Diyan ka na lang, okay.
May barya ka po sa ano?
Wala pa, ma'am. Puro Gcash binabayad sa akin eh.
Okay lang Gcash sukli ko, ma'am.
Ah, magkano po ba yung barya niyo?
fifty. fifteen.
Okay, ah, one twenty, no?
Ah, kanan.
Okay.
Okay.